Hello mga kakintab! Kumusta na kayo dyan? Ayan, nag, uh, hindi siya snow pero uh, snowball. Ayan, nag-snowballs na siya. Malamig na talaga ang panahon. Ayan, ang kalangitan. <laughs> Ayan siya, ayan ang itsura ng snowballs na maliliit. Buti na lang maliliit siya. Parang ano lang, pinaghiwalay ng mga styrofoam. Ang ano niya, size. Ayan. So medyo uh, malamig na talaga ang panahon dito, kaya nilipat na namin ang aming mga manok. So yung manok ko ay nasa bahay na nila. Naririnig nyo yung uh, tilaok ng manok. Ayan na sila. Nilipat ko na kasi nag-snow na. Ito yung aking twenty-one na mga manok. Malalaki na sila. At ito naman yung tumitilaok na manok. Yung aming anim. Tatlong hen at tatlong rooster. Tapos ibubutcher namin ang dalawa. Nilipat to ng asawa ko kagabi, itong malalaki. At ngayong umaga naman, nilipat namin itong maliliit. Yes, how was it, your new house? Is it warm? Mm, they like it here. So, pasok muna tayo sa maliliit na manok. Hi, Chicky Chick! How are you? Do you like your new home? Yes, do you like it? Do you like your new home? Sa bilang ko dito, uh, merong nine. nine na babae. So, nine na babae, so it means twelve na lalaki. So, yung twelve na lalaki, dalawa lang ang iiwan namin. Ibubutcher namin yung the rest. So, dito, yan yon. Parang ito yung, um, alam nyo ba, uh, mga kakintab, itong manok na ito ay pareho lang na manok na ano, yung Bisaya na manok ba, matigas yung laman. Kasi, um, natural lang yung mga pagkain nila at kaya yung muscles nila ay hindi na force na mag-grow. Kaya ano sila yung parang native na manok rin ang lasa, ang sarap. Ang sarap sa tinula. <laughs> Lalo na pag malamig na panahon ngayon.
So, ayan. Hindi naman ako ang kakatay talaga yung gusto ko yung ako na lang ang maglilinis pero patay na sila. Kaya gusto kong mag-alaga ng mga manok para ay ako na lang ang maglilinis. Tapos alam ko yung kinakain ko na ano talaga healthy, walang mga halong mga bakuna or force feed. So, ayan. Hi, chiki-chick! Ah, at naaaliw talaga ako. Oh, <laughs> ayan. Don't fight. You have to be friend. Playing is good, but no hurting each other. Okay? Oh, what? Soon, um, ah, ano na, mangingitlog na rin to. This coming spring, mangingitlog na to sila. Ang saya mag-alaga ng mga hayop. Gustong-gusto ko talaga mag-alaga ng hayop. Kaya ayan, pinakita ko lang sa inyo na um, ang aking mga alagang hayop ay nandito na sa, sa um, bahay nila na bago. Ito yung whole winter na nila na bahay. Ayan. May window din siya para yung sunlight at saka sunshine um, pumapasok. Tapos, lagyan namin to ng isang, uh, lagyan namin to ng isang, ano na, light ba? Light bulb na mainit yung heat lamp para sa gabi, mainit sila. Bigyan ko sila ng pagkain mamaya. <clears throat> Ito, meron na silang pagkain dito, yung isa. Yan yung pagkain. Kailangan talaga may tubig at pagkain yung mga manok para hindi sila ah, hindi sila mag-stop mangitlog. Kasi pag uh, yung manok mo ay nag-start ng mangitlog, kailangan talaga may tubig at pagkain. Kasi kailangan nila yun. So, ayan na. Excited na ako sa aking mga manok. <laughs> Hi! Ang lalaki na nila. Dalawa lang ang, oh, apat lang yung iiwan ko dito. Yung dalawa, ibubutcher ko. Ayan, ang lalaki na nila. Tingnan natin. Sobrang laki na nila.
<coughs> Hi, chick. Hi, chicken. Hala, ang tapang niya, oh. <laughs> Tinitingnan niya ako. Ayan. Ang lalaki. Kita niyo? Dalawang rooster sa ibabaw, isang hen. Isang hen, oh, dalaw, dalawang hen sa baba at saka isang uh, rooster. <laughs> Ang lalaki niya. Ilang kilo na kaya to? Mga tatlong kilo siguro. Dalawang kilo or ma tatlong, siguro mga dalawang kilo mahigit na tong rooster. Or tatlo na siguro. Ayan. Hi, rooster! Hindi sila nang aano sa akin kasi alam nila na parati nila akong nakikita. Kaya hindi sila mailap. Say hi to the viewers! You have your own comfy house now, comfortable house for the winter. Yes, I made it for you. Is it warm? Very warm, right? Yeah. <laughs> No fighting. Be nice. Okay. I don't wanna disturb you much. You eat. So, yan lang. Yan lang yung aking buhay-buhay dito sa bukid. Umulan na ng snow. Ah, hindi pala snow. Um, snowballs na maliliit. Pero baka mag-stop pa to kasi eh, ay, hindi pa ako ready mag-snow. <laughs> I'm not ready for the snow yet. So, ayan. Bye-bye, chiki-chick. Ayan. Ko-close ko lang to. Itong door na to ay um, gagawa din kami ng door na pang winter door. Kasi ito ay pang summer door lang. Pero hindi namin to tatanggalin for looks. Kasi ito yung fit in para sa ano talaga, yung para sa building. Yan, yan, oh. Pareho sila ng kulay at yung rough looking. Pero sa loob, lagyan namin to ng uh, double door para sa winter time. Come on now, Kiao Kiao, come here. Come. Mm, Kiao Kiao, come here. Come. Oh, don't go there because I will close the door. No, no. There. I'll close the door already. So they won't get no wind. Oh.
So, ayan. Ayan lang ang aking buhay-buhay dito sa bukid. Naghahanap ako ng frost tree kasi malapit ng uh, mag uh, um, Christmas. So, kailangan ko mag uh, kumuha ng frost tree. Yung, ang dami naman kasing frost tree dito, kaya maghahanap ako mamaya ng uh, frost tree para gawing Christmas tree. So, ayan lang muna update sa aking bahay ng aking manok. Ay nandun na sila lahat. Tingnan natin dito sa window. Uh, hindi gaanong klaro. <laughs> Pero ayan, andun sila. Masaya na sila sa kanilang bahay. Warm and comfortable, hindi basa. So, maghahanap ako ng frost tree baka doon sa kabila, doon sa bush na yan or doon ba sa kabila mamaya. Okay, thank you so much guys for watching. Until next time, bye!